Alright mga konsi, yan at continuous tayo sa ginagawa dito sa kubo. Ayan. Ngayon ay ito na lang yung gagawin dito, palitada at saka itong flooring ng pinakabanlawan. Yan. Hindi na ako nagpalagay ng shower kasi matakaw sa tubig pag may shower eh. Yung iba kasi habang naliligo, diretso sabon, bukas ang shower. So pagka ganito na may ganitong gripo lang, siyempre pag may nakasahod na timba diyan, pag napuno yung timba, papatay na nila yung gripo. So malaking tipid. Ano tayo, menos kuryente. Save energy.
Yan.
Oh, dito.
Laban.
Wala, dali na eh.
Grabe, tumulo oh.
Ay, maglabas ng electric pan eh. May saksakan eh. Ano? Kaya kung ano may saksakan dito.
Ah, nga. Lumalabas yung mga kinakain. Buksan mo yung aircon dyan, Ray. Buksan mo yung mga bintana. Ano lumabas dito? Ay, ay, ay. Ah, katamad i-edit yung ano? Yung video ko kagabi sa basketball, ang haba. Kasi pag sablay, hindi ko na napapatay eh. Nandun sa kabila na yung bola. Tapos pagka may naagaw ng
Mark. Baka si tumatawag si Hazel. Baka nahanap na ako nun. Oh, bilis no.
Kaya sa amin, laki ng sahod ng ganyan. Construction, ako po. Baka yan lang, yung pader na yan. Pag per hour ang bayad sa kanya dyan, mga $80 kada oras yan. Mga 3,500, 4,000 kada oras. Baka ito, kung kontratahin mo yan, baka mga 3,000 yan. Ayan. Yung tatay ko dati, part-time na yan, Sabado Linggo. May pick up truck yun, punong-puno ng gamit. <laughs> May mga compressor, kung ano-ano.
Ilan lang kami sa'yo.
Kumain kayo? Ba't mo niyaya?
Pero mga konsi, tapos na yung ano, palitada. Ayan, oh. Maganda na. Ayan, nagpa-flooring na lang.
Wala pa nga, oh.
Papalabon na ng konti.
Yan ang ano mo kayo ulit mo, Mark.
Tatatla natin. Alam, eh, kung matatalian ng goma yun, eh, sapul na sapul doon sa ano, hindi matatalian.
Daan pang gitna.
Hindi nga, papunta yun din eh. Dito daan.
Ayusin nyo lang PVC, huwag nyo na kayo maglagay ng PVC.
Din nga sulok.
Ano yan, lalagyan na lang ng ano.
Hindi yan sa gitna.
Ayusin nyo lang. Ayusin natin. Okay,
Hindi ko na ako nakakala ko inano na.
Gawa rin mababa.
Pag ano ko sa likod, ito po.
Yan. Pagka papunta din, tataas o.
Ang dami na agad tubig.
Bababa. Ito, iba.
O ano yung mga utoy ng kahon.
Mamaya nga ni. Lalaot ka pa, Chard.
May mga laot ba yun?
Ano yun dyan, baka wala ka palagay sa tagiliran.
Ayan, dami nga.
Tagiliran.
Dito.
No sing.
Ano, sing, kantuhan?
Sige. Aray.
Dami na rin.
Ano mo din yan? Ano kaya, ano ko sana mo, lubog na. Tigil ang tubig doon. Hindi ba babalagbag ang mga mo?
Ba, aray, tinastas namin.
Ano yun? Hindi pala nang babalagbag. Bubungkal ka pa ng buko doon, wala ka pang trabaho.
Hindi, baka ang gawin daw ng tatay, lagyan na lang na naman eh, ng epoxy.
Hindi malalagay kung sagad ang ano, PVC.
Alam ba nalalaot ka? O, ba't di sinabi sa iyo?
Ba't na, ano ba ang tubig? Natagas?
<laughs> Nasira sa lakas.
Ah.
Doon sa PVC.
Walang taling goma sa loob.
Wala.
Hindi mo sinubukan talian ng goma sa loob. Kung gusto mo lumaot. Para hindi lang makatagis ang tubig sa loob.
Pasakan mo na lang.
Ay, sagad sa ano, hindi matatalian.
Dito sa loob.
Oo, sa pinakagarne.
Walang pagtata.
Natalian na ni Parang Dagol yun sa bandarina. Eh, sagad doon sa pinaka ano yung bika. Sa pinaka dina-dina eh. Dini tinalian ni Parang Dagol sagad din sa pinaka ano, hindi matatalian.
Tape. Tape. Tape na lang. Chart.
Sa sagad sa epoxy.
Oo.
Tape.
Hindi mo. Hindi mo sinabi ng tatay.
Akala ko iabang mo yung ano. Yung PVC yung pinutol mo.
Hindi, pinanukat ko lang yan para pagka nilagay din yung PVC. Naka ano, nakapatong. Eh, dito sa kalahati oh. Pagka nilagay niyo. Okay, ko naman yun. Tapos pakuha nyo na lang yung slim nail sa dulo para hindi na nahuros doon. Diba, pagbiyak na, diba kalahati na yan. Diba ipepes nyo yan ganyan. May ukot yun doon. Doon nyo papakuan. Kahit dalawa lang. Pag ganon. Dini. Are. Diba maglalagay na rin ako din?
Baya lang, eh, kaya iabang mo na nga yun.
Kala ko sa'yo mo, ikaw na.
Ikaw na. Ikaw na.
Iabang mo na dyan. Pag nakakabit na natin biyakin.
Yung GoPro mo. Pare, mainit na rin. Naka-open pa rin eh. Yari ata may 20 minutos na eh. Oh. Oh, 15 minutos.
Okay, yan, kinakabitan na nila ng agusan ng tubig, ng agwa. Yun. Dito, andito, hanggang doon sa labas. Yan, naayos pa nila.
Alright, mga Konse. Yan, tapos na yung ating project uli. Itong dalawang araw na dumaan. Ayan, update ko pa rin kayo. Ito yung ano, pressure tank. Ayan, lagay na natin. Naipakabit na natin.
Tapos, ito na yung bagong pinakabanlawan ng mga magiging guest natin dito sa Kubo. Tapos, ito, yan, pinalagyan ko ng PVC dito para gapangan ng tubig hanggang doon sa labas. Para dito hindi na naglalatiti, hindi na nagtutubig dito. Kasi noong mga nagdaang araw ay pati yung mga pinag-ugasan ng plato na andito lahat. Kaya kasagwan tingnan. So ngayon, yan, okay na yan. At siguro bukas pwede na yang gamitin, pwede nang tungtungan. Madali naman matuyo yung semento. Alright mga kosi, yan. Hanggang dito na lamang at thank you very much ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin at panonood ng aking mga vlog. Thank you, bye bye, love you.